Oh, mapagpalang araw. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito na ang ihaw ko. Inihaw ko na. O ito lang. Nag-ihaw ako ng isdang dayang-dayang yata to. So ito lang, oh. Napakasimple lang ang pag-ihaw. Baligtarin ko ang isa kung okay na ba. Ah, alanganin pa. Alanganin pa, maya, maya ko na lang ibaligtad. Ito, pagmasdan natin ang ihaw ko. Nag-ihaw ako sa kahoy na pangatlong, ah, pangalawang araw na, na ginatong ko. Eh, mga ano pa oh, yung mga dahon niya buhay pa. So, di ba? Nakita niyo? <laughs> Napakasimple lang ang pag-ihaw ko. Di ba? Simple lang, nakita ninyo no? Dalawa ninyong mata. Kung sino man may tatlong mata diyan, nakita dito sa ginawa ko. Ito lang, nagsaing, ah, nag-ihaw, baligtad, baligtad. So, malapit na maluto. Simple lang, ah, kadami naman ng apoy. Ah, nakaihaw na ako. Ito ang dami ng gatong. Pangalawang araw na to, mga siguro limang araw to maubos na maubos ko. O, bale, layuan natin konti para makita ang mga gatong ko. O di ba simple lang, nakaihaw, nakasaing, makaprito. Ilang araw libre lang dito dahil madaming punong kahoy dito. Hindi ito bawal kasi sobra-sobra na to sa kadami. Kaya dala lahat yung ano ko, pangpausok ito sa lamok. Ilang purpose, triple siguro, kwadro. Ah, pang ano ng lamok, pang saing, pang prito, pang ihaw. Ito, apat yata ang purpose nito, yung ginawa ko. So hindi siguro to bawal kasi ito ang ginamit ko man. Tapos ah, hindi man to kahoy na ano, panggatong, para panggatong lang to. So sa kadami pa naman kahoy dito. So ito lang ang nangyari. Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating dito sa aking channel. Bye-bye. God bless you.